Mga bro, at magandang umaga po sa inyong lahat. At mm, nga uli, nakapag-area na uli ako ng lambat at nakapaghila na rin. Dinala na ko ng mga bro ang pag-area at paghihila at naambon kanina dito. Agaw camera, agaw video lang tayo ngayon sa panahon ngayon, laging naambon. Wala kasi akong, sige, tanggal mo na. Wala pa kasing camera na pwedeng mabasa. Yeah. <clears throat> May diskarga na, mga bro. Yeah. Nanarasari mo na ulit tayo mga bro at di makarya din sa medyo malalim-lalim at ang lakas ng agos. Yeah. Ayan o. Nanarasari muna tayo. Yeah.
Diretso na sa balde.
Hindi dyan na. Doon sa bangka. Ah, kahit pa paano meron. Yeah. May pang ano na na. Ulam-ulam na. Yeah. Ay, ang dagay mga bro, oh. Nangingitim ang kating kalangitan. Yan. Puro dagim yan. Kung mapansin nyo yan. Katitigil-tigil lang ng ambon dito ngayon mga bro sa amin. Kaya hindi makapag-video sa laot at panay naman ang ambon. Hmm.
Doctor G.
Yan. Yan. Upo ko mga bro. Ah, sa, tulog pa si Waway. Alas siyete na yata. Waway, gising na at mga wil na. Lakas ang, sa lakas ng agos, dapaan lambat eh. Dapaan lambat mga bro.
Yan mga bro, at hmm, siya nga pala ang kasama kong lumaot. At nagbakasakali nga kaming umariya. Medyo may mga laang, bigay ko po doon yan, bigay ko doon yung bato. Oh.
Yun doon.
Yan mga bro.
Oh, ay isda to.
Manipis. Oh, ayan. Okay. Kalas ka mo, kalas ka. Ayan, ganyan. Palpag mo lang. Ayan. Oh, kabila, kabila. Hmm, kabila. Kabila.
Yan, sa kabila, sa ilalim.
Ito, ito, ito.
Yan. Manipis.
Hmm.
Yan.
Sige.
Bugaong.
Walang bagaong dito. Sige.
Ay, hindi yan bugaong.
Sige. Hindi. Sige. Ito pa. Bigyan na si Pudo yan. Sige, kalas ka. Yan.
Sa ilalim doon.
Hmm.
Buti huminto yung ulan.
Bigyan doon.
Ang kaibigan ni Nemo yan.
Yan, manitis uli.
Yan yung malandas.
Yan, pakita mo din eh. Oh, manitis. Yan, mga bro, manitis.
Guys, oh. Sarap ipaksiw nito.
Okay, so alright. Yan, makakarating yan Manila.
Sa ilalim doon.
Sige, sige. Mm.
Hmm.
Mm.
Wow! Ano? Hmm.
Ito guys, oh.
Mm, magandang isda eh.
Ay, isda yan.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ano isda ng leptinyor?
Mm. Mm, tawag nila dyan, lipti.
Hmm.
May pugro diyan, pugro.
Mm, okay, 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 ang labat. Ah. Mm. Hindi, ano yan.
Ay, may mga ano rin yun. Malas ang ano nito eh.
Palampas yan.
Na ano niya sa liig eh.
Pinatras mo kasi.
Malas ang ano nito eh.
Ay, pinanlampas mo na ngayon ganyan ganyan.
Di ba manalaki yung mga lapu-lapong iba?
Hmm.
Oo, may malaking lapo-lapo doy.
Oh, pugro. Mm. <laughs> Pugro ang pampaksiw. Pampaksiw, pamprito. Mm. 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 Mm.
Eh, masarap sa paksiw.
Bangot na puti.
Mm.
Hmm?
Huli na. Ayun na. Doy. Naku, ang kawayan, doy.
Naku, ang kawayan, doy! Uy! Hmm. Ah.
Tama to.
Oo. Ito na pupulog. Akin na itong akin na itong
Yan mga bro. Tapos na magdiskarga. Magtanggal ng huli sa lambat. Yan. Okay, okay.
Ano?
Sarap nito. Sariwang sariwa.
Day, lapit mo yung balde, doy.
Ano doy?
Ano na?
Yung pantubig.
Oo.
Parang, taga, baba mo yung tali.
Yan. Alright. Yeah. Tapos na mga bro. Madilim na naman ang ating paligid. At parang uulan na naman.
Huwag mo na itong anuhin.
Okay. Yan. Mga bro, at tapos na.
Ito lalagay dito na to.
Yan mga bro, at pauwi na. Nauna na yung may dala ng isda. Yan mga bro. Oy! At ah? Ay, pangulam naman. Yan, at dumating din yung mga, mga kaibigan ko, mga ngawil dito sila. Yan, tama mga bro, ang ulan dito ay sanaw dito eh. Kabi-kabilanan, puro sanaw.
Yan mga bro. At nandito na nga sa bahay. Yan. Ilagay mo sa langgana yung huli niya. Mailagay na sa ano. Lagayan ni ano. Oh, madami rin.
Dami-dami din.
Ah. <laughs> Yan mga bro, ang naging huli oh. Yeah. Ah, sari-sari. Mga isdang bato. Sari-saring isda. Ah. Talaga. Sari-sari store. Asan si Babay?
Ayun.
At mm, pabili na ng yelo yon.
Amoy kasi ko.
Yan mga bro. At ulan na uli. Yeah. Bumagsak na uli ang ulan. Eh. Hangin pa. Di na uli nito. Oh. Di makapangawil. Lakas ng simi ng hangin dito sa amin. Eh, may low pressure daw na banabalita. Hmm. Kaya agaw ariyalaan talaga. Ah, bugso-bugso ang subasko. Grabe. Ah.
Hindi pa muna umuwi ang mga yun.
Grabe. Lakas ng,
Naulan na.
mm, lakas ng ulan na uli. Aking bahay mga bro, pag naulan, naulan din. Yan. Puro tulo. Ah. Puro tulo. Yan. Oh. <laughs> Iilag-ilag sa tulo. Kaya ang aming pinakaano dito, laging basa pag naulan, no? Putik. Yan. No? Panay tulo, pati doon sa loob ng bahay. Sa kusina. Tuluan din. Yan. Yan bro. Sa mga sulit kong tagapanood, pakitapos naman po ng aking ad. At malaking tulong po iyan sa aking uh, kabili man lang ng trapal na pambubong sa aking pangpatong sa aking bubong. Puro butas-butas ng aking bubong. Kape muna tayo mga bro.
Puro tulo.
Pakitapos naman po ng aking ads sa mga sulit kong tagapanood. Yan.
Hindi po masasayang ang tulong nyo sa akin.
Ay.
May mapagagamitan po ako niyan. Uh, maiayos ko ang aking bubong matakluban. Kahit trapal man lamang. Kasi pag naulan po, naulan din, natulo din. Pati igaan ng aking mga bata, iilag-ilag sa tulo ng ulan. Wala pa kasing budget na pwedeng maibili. Ang huli kong isda ay halos inukod lang po sa aming pang-araw-araw, pandrudugsong. Hindi man makapagtrabaho sa iga na maka-extra. <clears throat> Ah. Yan mga bro. At ilinalagay na nga yung isda. Yan. Yan. Lahat na isda lalagay na dito. Yeah. Dali na. Ah, sari-saring isda ang dala ni Waway. Yan, manitis. Ah, dalawang manitis mga bro. Manitis, may lapu-lapu. Yan. May tapas, may ala, sari-sari. Ah. Yung ano sa ano, tapon mo na yung ano ng planggana. Yan, sige mga bro, at shout out po sa inyong lahat. Yan. At yung mga O F W po na nasa iba't ibang bansa. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi. Yan. Sige mga bro, at abang na lang kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli at God bless you po sa inyong lahat. Yan. Hanggang dito muna ang aking pagbablog. Okay, alright.